Maayong adlaw, magandang umaga, Laba diena in Lithuanian. Today pala ay pupunta kami ng city for one week.
It's been 10 days exactly na since nanganak ako Adolphus.
Kaya And at this time, we noticed na iyakin na si Adolphus, kaya napagdesisyonan namin na sa aming family doctor kahit na dapat 1 month pa lang yung first check-up niya.
Iyak na
Pero we went there earlier kasi nga hindi namin alam kung bakit umiiyak siya ng malakas ngayon. So we just wanna make sure na okay si baby. So yan, pumunta kami dito sa aming family doctor. So ito pala yung aming family doctor clinic, guys. Actually, malapit lang ito sa workplace ng mother-in-law ko. So this is in Vilnius. Need to push. How are you gonna put that? I mean, we're gonna go around. At dahil 20 minutes earlier kami guys sa aming appointment, ay pumunta lang muna kami dito sa Ike at
One.
Can I also grab salad, love?
Yeah, what you say salad?
Ito yung binili ko guys.
Yeah.
This would be for my lunch and breakfast.
Also fish.
So for my breakfast ay kinuha ko itong sandwich.
Breakfast.
And actually, mahal na talaga yung mga bilihin dito guys. Imagine 100 plus yung ganito. Mga dalawang sandwich lang ito.
No, sure, I'm gonna just hold the document.
Tapos kung isipin mo parang bread lang yan. Tapos yung salad naman, mahal din siya. Pero yan yung pinaka, as if yung pinakamura amongst other salad. At ito naman si Linas as usual, yung binili niya yung dalawang burger. At kumuha na rin ako nito Cheetos. So masarap pala siya guys. First time ko nakakain yan dito. At dito naman, chinecheck lang yung mga documents ni Adolphus at yung documents ko din. And ito siya, 10 days old.
My baby doesn't like being naked, man. Oh no.
So, usual check-up lang guys, yung lungs niya, yung kanyang heart,
At saka 10 days old siya dito at pinapa as you can see na mapapatayo na niya konti yung kanyang ulo, which is amazing for 2 weeks old or not even 2 weeks old baby.
belly time na rin siya. So,
Tapos tingnan niyo naman yung braso niya, oh. Malaki yarn.
Jau ramiau, paprasčiau.
Jo, daug ką žino, ką daryt.
Nepasimiršo.
<laughs> Per mažai laiko.
At ito talaga yung part ng breastfeeding na hindi ko gusto ba, yung nasa public place kayo.
Pero so,
Gusto ni baby yung dumidi. So, of course, kailangan natin padidiin si baby. Anyway, after namin sa clinic guys, ay pumunta na kami doon sa pharmacy kasi niresetahan kami ng doktor na bumili kami ng nitong dalawang products for Adolphus. So, yung itong Espumisan na product ay para to relieve Adolphus from gas kasi nga gassy na siya this 2 weeks. Tapos yung oil naman ay para lang siyang vitamin D siya guys. Para siya sa ano, sa sun.
So, since newborn pa si Adolphus, so bawal pa siya ng direct sunlight, kaya vitamin D lang muna yung kanyang tinitake.
Tapos pagkatapos nun guys, ay pumunta na kami doon sa workplace ni Linas kasi nga umaga yung appointment at maghihintay kami 4 p.m.
Till
Kasi 4 p.m. usually si Linas umuwi ng bahay. Got you.
Kind of a little bit annoyed before lunch, before sleep, but no, after that.
Bless you. So, kinabukasan guys ay Saturday na siya, weekend. So, walang pasok si Adam at ito yung aming morning. So, every time na gumigising si Adam sa umaga, ay palagi siyang pupunta sa room namin ni Adolphus. Nga pala, nakakahiwalay kami matulog ni Adolphus since ayaw namin maristorbo si Adam at si Linas. Lalo't lalo na si Linas na ayaw na ayaw pa naman noon na hindi siya masyadong nakakatulog. So, dito kami sa isang kwarto natutulog at si Linas at si Adam ay sa ibang kwarto naman sila natutulog. So, yun nga, every morning ay pumupunta si Adam sa amin dito at nanonood siya ng TV kasi walang TV doon sa kwarto nila. Days has passed, pero si Adam ay hindi pa rin siya nakikipaglaro kay Adolphus or ini-ignore pa rin niya yung baby. At ito pala yung breakfast ko guys, yung aking home bake na pandesal. So if you want to know the ingredients guys, just comment down below. So around 7 a.m. ay pinapaliguan ko na yun si Adolphus kasi yan yung kanyang routine. Tapos ito nga, binibilad ko lang siya sa shadow so hindi siya direct from the sun. Of course, binibilad ko rin siya sa araw kasi nga this is the last month of summer here in Lithuania. So kailangan niya talaga may kahit konting sun exposure.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, how fun it is to ride on a jingle bell. Hey, hey, yeah, yeah, na, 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 na. Na, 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 na. So, ito pala yung katawan after 16 days kong nanganak.
Ko
So, ito talaga yung pinakaayaw ko.
when it
Comes to postpartum body ay yung maitim yung aking belly ba. Pero nawawala naman yan guys after maybe.
Fast forward, ito na nga guys, after 1 month, and pumunta na naman kami sa Vilnius at the same clinic guys, ito yung family clinic namin. Dito ay magpapa-injection din ako guys. This is for the syphilis kasi nga hindi to natuloy noong 8 months pregnant ako. And kang Adolphus naman ay for tuberculosis yung kanyang vaccine this first month. At yan, super iyak niya. Oh my God, my cry so much. Aww. So, nakapag-vaccine din pala ako guys for the ticks pa, yung hindi natuloy nung buntis ako. So, this time, okay na siya. And ayan na. <laughs> Masakit siya, uy. <laughs> Tapos si Adolphus, isa lang yung vaccine since 1 month pa lang siya. Yun, nag-order din kami nitong ice cream sa McDonald's. This is the Oreo. So, sobrang sarap niya guys. Tapos, pinartner ko siya sa french fries, diba? Kasi also yung Pilipinas. Pero actually, hindi ko siya masyadong type. Pero yung ice cream alone ay masarap talaga siya guys. Nagki-crave nga ako nito every time na pumupunta kami sa city. Ang sarap talaga nito. Lalo, lalo na yung kanyang filling, yung chocolate ganache. Sarap niya.
Hold after.
That's so good.
Ah, they wrap it, okay.
Wow.
Hmm.
So good. Ay.
At ito pala yung outfit ni Adolfo sa kanyang 1 month photoshoot.
So,
Ito yung pinasuot ko din kang Adam nung 1 month si Adam para lang to see magka-height ba sila or magki ba sila ni Adolfas.
kung laki Adolf,
Ang dami rin nagsasabi na magkamukha daw si Adam at si Adolfas. And yes, that's kinda true. But then again, there are some features na magkaiba sila. Like for example, yung eyes, yung shape ng kanilang eyes at saka yung expression din ng kanilang eyes. Kasi si Adam may ano siya, strict eyes siya. Tapos si Adolfas naman ay medyo mabait yung kanyang So kinabukasan nga ay nag-barbecue yung aking father-in-law kasi siya yung excited na i-celebrate yung 1 month after pinanganak si Adolfas.
mata.
So siya talaga yung nagsabi na mag-barbecue daw kami during weekend. So yun, very supportive ng father-in-law ko.
Sakė, Adomas pabėgo. Bet tai mes tik tai darom.
<laughs> That nappy daw. <laughs>
Bet tik tai man.
Yeah, full of pee.
Oh. Tapos binilihan din niya ako nitong non-alcoholic na beer. Ang sarap nito guys, parang lemonade lang siya. At yan naman yung mother-in-law ko ay hinihiwa lang niya yung mga cucumber. At promise, super sarap talaga ng barbecue na to. Ang sarap ng meat this time.
Atsiprašau.
Kano, Dad?
A?
Skano?
Nu, žinai, saldu.
Yeah.
Oi.
Skano?
Skanu?
Mm-hmm.
Tau patinka?
Okay.
Gerai. Jeigu tau patinka, gerai. Svarbiausia, tau patinka.
Very good.
Oi, ir jam reikėjo sūrio, man atrodo.
Prašom. Va, va, va.
Salud.
Nu, saliut. Tiom, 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 tiom.
Saliut. Saliut, jo?
Valio!
Tam.
This is really good, love.
Gerai.
Is it really pork or chicken?
Pork.
Čia kiauliena, čia ne chicken, ne.
Kiauliena. Pork.
Ne, ne.
So yan lang po for this video guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Have a nice day.